Kamusta mga kaibigan? Ngayon, nais kong lumubog sa mundo ng mga pinansya kung saan ang mga pagkakataon ay lumalawak ng mabilis. Ang pagsasaliksik ng pautang ay bahagi ng pagpaplano ng pananalapi. Sa pag-unawa sa prosesong ito, tatalakayin natin ang mga benepisyo at panganib ng pagkakautang at ibubunyag natin ang mga aspeto sa pagpili ng pinakamahusay na desisyon sa pagkakautang. Maraming sasabak sa mundo ng mga pautang, kailangan maunawaan ang rate, termino, at epekto nito sa kalagayan sa pananalapi. Pag-aaral ng pautang ng Finbro, espesyal na katangian, at kung paano makamit ang mga layunin sa pinansyal. Palawakin natin ang pag-unawa sa pautang sa pamamagitan ng pag-aaral ng credit history at epekto sa credit rating. Ano ba ang Finbro? Finbro, isang plataporma para sa mga pautang dito sa Pilipinas. Tutulong ito sa iyo na makakuha ng mabilis na pautang para sa mga hindi inaasahang gastusin. May maginhawang proseso ng aplikasyon at malalambot na mga pagpipilian sa pagbabayad, kasama ang pag-withdraw ng pera sa anumang sangay ng bangko o sa anumang A T M. Online deposito sa bangko at direktang pagpapadala sa mga electronic wallet, maaari kang tiyakin ang iyong kakayahan na makakuha ng pautang. Ang paglalagay ng Finbro ay nagbibigay daan sa mga kliyente na magpautang mula sa one K hanggang fifty K sa loob ng one to twelve na buwan. Ang aplikasyon para sa mga pautang ay maaaring ipasa sa smartphone, laptop o computer at ang pera ay matatanggap sa pamamagitan ng bank account o electronic wallets tulad ng GCash at Maya. Magsumite ng aplikasyon ng mabilis, aprobado ang pautang sa ten minuto, nagbibigay ng solusyon sa pangangailangan sa pananalapi. Mahalaga na tuparin ang mga obligasyon sa tamang oras at kondisyon ng pagbabayad upang makapagpatuloy ang mga pautang bilang kapaki-pakinabang na pagkakataon. Hindi pagsunod sa schedule malalang epekto, maging maingat at maging responsable. Patuloy kami sa paggawa nito at nais kong ibahagi sa inyo ang mga benepisyo ng online na pautang sa Finbro. Mabilis at epektibong proseso ng paghahain at pag-apruba ng aplikasyon. Pangalawa, mga minimum na dokumento. Sapat na magpadala ng isang larawan, pagkakakilanlan ng tao, at magpadala ng isang selfie. Pagtaas ng mga oportunidad sa merkado, nagiging mas kompetitibo ang platform. Madalas in demand sa mamimili. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa produkto ng pautang ng Finbro Online Loan, pumunta sa seksyon ng mga madalas na tanong at tingnan ang lahat ng nais na impormasyon. Ikaapat, obligadong pagkakapantay-pantay ng kita, may kakulangan. Kahanga-hangang alok para sa mga bagong kliyente. zero percent rate at walang komisyon para sa pagproseso ng pautang sa halagang ten thousand pataas. Pag-usapan natin ang iba't ibang uri ng pautang ng Finbro.
Kung ang iyong pangangailangan sa pananalapi ay kasama sa limitasyon ng credit spectrum, pwede kang mag-apply para sa mga uri na nabanggit. Ang isang gumagamit ay maaaring magamit ang website ng Finbro Philippines upang makakuha ng personal na utang. Ang uri ng pautang na ito ay kilala sa mabilis na pagbayad at pagkuha, perpekto para sa mga Pilipino sa tipikal na estilo ng Finbro. Emergency credit para sa mga nangangailangan ng agarang tulong pinansyal at walang oras para sa mga proseso. Ang Finbro ay nagbibigay rin ng serbisyo na ito. Pwede kang kumita ng pera sa loob ng ilang minuto o oras na perpektong solusyon sa mga hindi inaasahang pangyayari. Pautang para sa negosyo. Bukod sa personal, pwede rin makakuha ng pautang para sa pagsisimula ng negosyo. Ang Finbro ay magandang pagpipilian kung kailangan ng kumpanya na masakop ang mga gastusin. Ang flexible na schedule ng pagbabayad, nagbibigay daan na ibalik ang pondo. Kailangan sa pautang sa Finbro Cash ay simple at walang problema. Makakuha ng pautang agad pagkatapos magsumite ng aplikasyon. Ang Finbro ay hindi nagpapatupad ng pagsusuri sa kakayahan ng mga mangungutang, kaya hindi mo kailangang sumunod sa mataas na mga kahilingan. Walang mga kinakailangang kahilingan sa minimum na credit rating, kaya maaaring magsumite ng aplikasyon kung sumusunod sa mga pangunahing kriterya na nakalista sa ibaba. twenty taon ang minimum na edad para sa pautang. Dapat twenty sixty-five taong gulang para makakuha ng pautang. Pilipinong pagkamamamayan, dapat maging mamamayan ng bansa, hindi bisita, at maipapatunay ito sa mga dokumento. Pagtatrabaho, dapat kang magkaroon ng trabahong may sweldo at matatag na pinagkukunan ng kita upang bayaran ang utang. Nagpasa ng aplikasyon, ang koponan ay naglalagay ng pagsusuri. Mahalaga ang tamang paraan ng pagkakakilanlan ng isang tao. Ngunit sigurado ako may tanong ka kung paano magbayad sa iyong pautang sa Finbro. Karaniwan, proseso ng pagbayad ng utang sa kumpanyang ito ay katulad ng pagkuha ng pautang. May dalawang pagpipilian sa pagbabayad: kabuuang halaga o bahagi-bahagi, depende sa inyong kagustuhan. Buong pagbabayad ng utang. Ang opsyon na ito ay nagpapahiwatig ng kabuuan ng pagbabayad ng utang at susunod na bayad. Walang komisyon at walang nag-aambag na porsyento sa nangangahulugang ito. Ang pangalawang opsyon ay ang minimum na bayad para sa pautang. Pwedeng bayaran ng mga di kayang magbayad ng buong halaga. Magpapaliban ng pagbabayad ng kredito, thirty araw, para makalikom ng pera sa susunod na bayarin.
Mga paraan ng pagbabayad sa Finbro: pagsasalin, sentro ng pagbabayad, sariling electronic wallet. Pumunta sa isang trusted payment center at magdeposito sa iyong account sa Finbro. Kung plano mong magbayad gamit ang electronic wallet, pumunta sa iyong personal na account at pumunta sa pahina ng pagbabayad at piliin ang tamang electronic wallet. Sa pamamagitan ng mga bangko na paglilipat, kung plano mong magbayad, maaari ka rin magpadala ng halaga ng pagbabayad sa iyong account sa Finbro. Sa pagtatapos, masasabi kong ang Finbro ay kilala hindi lang sa kahusayan at pagiging bukas sa mga gumagamit. Hindi tulad ng tradisyonal na bangko, ang platform ay tapat sa mga bagong dating at nagbibigay ng pautang ng walang mga kinakailangan sa buwanang kita at pinakamababang credit rating. Ang malakas na bahagi ay ang innovativeness sa pagpili ng mga paraan ng pagbabayad. Ang Finbro ay nagbibigay pansin sa pangangailangan ng mga kliyente. Pinapayagan silang pumili ng pinakamahusay na paraan ng pagbabayad ng utang. Tinatangkilik din ng Finbro ang hindi lamang personal na mga pautang, kundi pati na rin iba pang mga kredito produkto tulad ng emergency loan at negosyo na pangkalahatang kasangkapan sa mga pangangailangan sa pinansyal. Ang Finbro ay isang moderno at inobatibong plataporma na nag-aalok ng malawak na hanay ng mga serbisyo sa pananalapi, simpleng proseso ng utang, at flexible na pagbabayad. Kung nagustuhan mo ang video, pumunta sa channel, mag-subscribe, mag-like, at sa susunod na pagkikita.